Matapos ang desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte, pag-usapan natin ang mga posibleng susunod na hakbang ng Kamara. Kausapin natin ang isa sa mga miyembro ng House Prosecution Panel, si Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Good morning and thank you for having me here sa Balitanghali.
Opo. Sinabi po ni House Speaker Martin Romualdez na tila minadali ng Senado yung pag-archive sa impeachment case. Ganito rin po ba ang inyong paniwala?
Well, it is our position ever since that we complied strictly with the Constitution. Wala pong minadali ang Kongreso and kami po'y nabibigla na yung inaasahan namin na pag-uumpisa ng trial as shown in the proposed dates of SP last February of 2025, eh mukhang nabaligtad. And as a matter of fact, hindi na nga po nahintay ang desisyon ng Korte Suprema sa ating motion for reconsideration at kaagad na itong na-archive.
Giit po ng ilang senador, patay na raw yung impeachment case laban sa Vice Presidente sa naging SC decision. Ano pong komento nyo rito?
I wish to believe otherwise, no? Mayroon pong pagkakaiba ang archiving at ang dismissal. Kapag ka po archiving, ibig sabihin ay temporarily inactive yung kaso at kung gusto nating ma-take up ulit ito, ang tamang remedy po doon is the motion to revive. Doon po sa dismissal, totally dinisregard na ang kaso at kung gusto ulit na magkaroon ng hearing kaugnay dito, the impeachment complaint has to be refiled, no? Ito po ay may pagkakaiba. And it is my humble submission as one of the members of the panel of prosecutors na dahil mayroon pang motion for reconsideration sa Supreme Court, may pag-asa pa po na mabuhay ang impeachment complaint.
Paulit-ulit pong naging debate doon sa Senado ay hilaw daw yung impeachment complaint at napatunayan daw nito nung lumabas yung Supreme Court decision. Kulang-kulang daw yung isinumite ng mababang kapulungan ng Kongreso.
<clears throat>
Ano pong reaksyon nyo rito?
With all due respect po sa ating mga senador, but we firmly stand na hindi po hilaw ang impeachment complaint. Ito po ay dumaan sa masusing pag-aaral at ito po ay kinonsulta ang mga signatories ng impeachment complaint, the 215 members of the House of Representatives na nag-endorso po nitong impeachment complaint na ito. We followed strictly the provisions of the Constitution at lahat po ng aming mga pagpapaliwanag ay amin pong isinama dito sa ating motion for reconsideration. All the differences in facts, the differences in issues, we completely address them in the motion for reconsideration, and we are hopeful na maliwanagan po ang Supreme Court at ma-modify or ma-reverse even yung kanilang naunang desisyon.
Pero nagulat po ba kayo doon sa mga hinihinging bagong impormasyon mula sa Supreme Court? Ang sinasabi kasi nung debate sa Senado ay may mga hinihingi na bago. Nagulat ho ba kayo na may ganitong lumabas sa Supreme Court decision?
Nagulat sapagkat ito po ay hindi nakasaad sa ating saligang batas. No? Alam mo, Raffy, meron tayong pag-aaral ang lahat ng mga estudyante ng batas, ang tawag dito, statutory construction. No? Dalawa ang mahalagang rules dito. Ang sabi, when the law is clear, you should immediately apply it. But when the law is not clear, you should interpret it. But what happened really to the decision of the Supreme Court, nagkaroon ng mga additional requirements na wala at hindi mo makikita sa ating saligang batas. I understand, Raffy, that I am not at liberty to discuss in detail all these issues sapagkat ito po ay sakop na ng sub judice rule. But rest assured na lahat po ng ating mga differences in facts and even differences in arguments ay nailatag po natin ng maayos sa ating motion for reconsideration na inihain sa Korte Suprema.
At dahil nasagot nyo na po yung mga hinihingi ng Korte Suprema, sa palagay nyo po may pag-asa yung inyong MR? At ano po yung susunod yung hakbang?
We are hopeful that the Supreme Court will still be enlightened at they will find reason to modify or even reverse their decision. Kung ito ay pagbibigyan ng ating Korte Suprema, then I think we are back to our impeachment hearing.
Okay, abangan po natin yan. Maraming salamat po sa oras na binahagi nyo sa Balitanghali.
Maraming salamat po at magandang tanghali po sa lahat ng sumusubaybay ng Balitanghali.
Salamat po, Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro.